Ito ho, ang aking favorite din sa mga palahi. Ano ho, alimbuyuging dilaw ang paa. Napakaganda ho ng kanyang palong. Tuwid na tuwid. Kahit hindi na pungusan. Para sa akin. Ayan ho, magandang umaga. At ipapasyal ko kayo dini ho sa manok ni Tatay Leon. Ano ho, dini. Dini ho are sa Barigon. Ayan ho, sa tatay ho are mga manok. Aray. Aray ho, yung aking dinala sa bayan ng Agoncillo. Aray ho, may napatunayan na. Wow! Nanalo na ho, aray. Ari kulay green ang paa. Anong tawag din ni tatay? Dalusape? Ha? Mayahin, dalusape. <laughs> Ay, maka pag-alam-alaman lang tayo sa manok. Wala ho akong alam din sa manok, pero ang tinitingnan ko ho lamang Yan na, ari kaliligo lamang.
ay yung laro.
Pero ho, ari talagang quality quality ang laro ho na rin. Dahil nga ho, ari nanalo na sa bayan ng Agoncillo. At ang una ko muna ipapakita sa inyo ay yung may mga panalo. Tapos ho, yung mga patubo na natin, mga palahi sa kanila, ay isunod na ho. Yan, kaliligo lang ho na rin ng tatay kanina. Ari ho, tingnan nyo naman tayo niyan. Oh, sasabihin eh pang tinula eh, pero tinula ang inyo. <laughs> Yan, ari ho. Ari naman ho, yung isang may panalo rin. Lapit kay Nay. Ayun ho, yung isa, ari ho, dalawa. Yan ho, nasabi ko kanina eh. Sa live ko eh, tatlo eh, nagkamali ako. Tatlo, dalawa ho, ari. Yan. Lugon pa rin ho, are. Ako po, ang laki ng katawan ngayon, are, oh. Lapit na, kitang-kita. Lapit eh, para may kuhan. Ayan ho. Ang ating may dalawang panalo. Ayan. Baba na ho natin. Kaliligo lang ho na rin. Dini nga pala ho yan sa Barigon, Agoncillo, Batangas. Ari pa ho. Ang isang palahi natin talagang quality, quality. Yan ho. Ilapit niyo na din, din kayo. Yan ho ang ating quality. Yan, maraming maraming salamat ho sa inyong panonood. Ah, sa talaok na talaok pa lamang. Now, tingnan nyo naman. Tamang-tama lang ang sukat. Oh, atin ho nga hawakan yan. May nagsasabi nga ho, napanood ako sa mga video-video. Uhungat masama manok.
Ay pag lumaro naman.
Yan ho. Dahil ho, kahit anong ganda ng manok mo, nagpapanalo ho yan sa bakal. May bakal ho ang paa. Kaya kahit masama ang itsura ng manok at quality naman
ang laro,
ay wala kang magagawa doon kahit quality quality ang itsura ng manok mo, bulok naman.
Lumaro.
Di nga ho. Yan ho, ating ipapatong din eh. Green pa ho ang paa niyan. Yan.
Kung nakikita nyo, ang amin hong bulik na are. Ari ho galing sa taga Rosario na pinsan kong pulis. Tatlo na ho ang panalo niyan. Marami na rin ho yung palahi dito. Yan. Ito naman ho, ay yun lamang, ipapakita ko sa inyo. Nakakulong ho isa, baka makalpas pa eh. Ari ho, ari kulay itim na aray. Ano bang pangalan na aray? Ano bang dilaw ang paa. Yan ho, isa pa. Ako naman hindi gayong kaalaman sa manok. Tsaka ho, ang aming mga manok din eh. Ay, saan nga galing tatay ang lahi na re? Bacolod ho. Ang aming mga manok na ari, sinauna pa. Sinaunang manok pa. Din ho, inay. Yan ho, sinaunang manok pa. At matatanda na rin ho ang lahi nito. At talagang ayos na ayos ho. Simulat sa pulpahon ho, ay nagpapanalo na aray. Yan. Nahaluan lamang ho ng ibang dugo dahil ho yung mga inahin ay parang riga-regalo ng mga kumpare ng tatay. Ay di, kino-crossbreed ho. At talaga naman, itaya mo ng lahat! Yan ho. So, yan. Maraming maraming salamat.